Ang pagkain na binabalik-balikan ko dito sa Thailand ay isa sa mga street foods na talaga naman nakakapagpaganang kumain dahil pwede mo itong kainin after mong mag-dinner. May pagkakahawig ito sa pancake na binebenta sa Pilipinas na pwede mo lagyan ng palaman ng peanut, banana at kung ano-ano bang fruits. Kaya tara, tikman na natin to kasama ang Cuadro de Alas. Guys, dito sa Thailand, ang favorite ko lagi na kinakainan yung mga street foods. Ngayon, nakakita na naman ako nung kinakainan ko dati. Ito, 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 ito. Pakita ko sa inyo. Ayun o. Ace. Bibili tayo. Ayun o. Um, is order tayo. Mukhang masarap siya. Ayan o. Ayun yung may egg. Kumbaga parang ano sa atin, yung pancake house ba yun? Parang ganun. Order tayo. Ayun o. Okay. One order. Okay. One order. One. Okay. One. Okay. Para matikman natin. Ayun, oh. Oh, boom. Sarap, oh. Panis. Okay. Nakakita ko nito sa Thailand. Parang crispy siya noon dati. So ngayon, ngayon lang ako nakita ng kulay green. Ito yung mga presyo nila, oh. Oh. thirty-five baht. thirty-five? ten. thirty-five baht. thirty baht. Okay. One. Ayan siya guys, pagluto na, oh. Hey. Sarap yan. Akala nyo, basta-basta lang yan. Mahilig kasi ako guys sa pancake eh. Ayan. Yes. Ito yung thirty baht. Ayan. Dito sa Thailand, hindi masyadong mahirap computein yung pera unlike sa iba. Yung sa Indonesia, yung million-million na. Dito kasi yung presyo parang times two lang. Kaya siguro marami din nagta-Thailand kasi affordable yung Thailand eh. Diba? Yun oh. Eh. Wala pa sa Pilipinas nito eh. Oh. Ayun siya oh. Minamasa nilang ganon. Yan. Tapos nagiging ganito siya. Okay. It's me. It's my payment. Okay. Thank you. Okay, guys.
Oh, Boss Jeff yan eh.
Diba? Yan o.
Ah, si Kyle! Kain, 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 kain.
Matamis?
Pang paano yan? Pampa...
Matamis yan? Yan.
Oo.
Thank you, thank you.
Thank you.
Ayan.
Ay, sinasabi ko.
Nag-order kami na sobra, Jay.
Uy! Grabe mo, masarap. Pare, idol, kain muna. Kain muna, Kyle.
Ay, idol, kain. Kain tayo, kain.
Idol. Kain muna, kain muna, kain muna.
Kay.
<laughs> Guys, in-order nila ako, oh. Thank you, ah.
Ang sarap niyan, Jay.
Salamat na. Thank you, thank you, thank you.
Siyempre, nagugutom ka, galing ka.
Oh, maanghang yung
Teka lang.
Si Hammerman, oh.
kinakain nyo.
May binili sa amin, oh.
Ano yan? Ano yan? Ano yung ambag? May ambag si Hammerman?
Siyempre, ano ka ba? Jawo lang naman ang kakakain dito ng kumakain.
Hmm?
Ah, mamaya yan.
Hindi.
Meron yan?
Ramdam natin yan.
Hoy!
Uy, water.
Yung oh, water.
May water.
Ito importante,
Siyempre, unang-una, water.
Siyempre, siyempre.
kailangan bottled water. Uy,
Yan!
Zero.
soft drinks.
Yan, zero.
Soft drink.
Zero.
Grabe, pampalakas yan.
Ano soft drink?
Mm, zero.
Soft drinks.
Ito, zero.
Uy, Coke Zero akin. Si Joe, regular.
Soft zero sa akin, soft zero. Ay, wag na. Nako.
Baka guys, baka may maghahanap ba't wala si Boss M. Eh, pagod na pagod sila.
Oo.
Pinagpahinga muna namin, okay?
Sobrang ano.
Papasalubu papasalubungan na lang namin, okay?
Sobrang pagod sa biyahe.
Sarap. Kain na, kain na.
Ha?
Ano?
Isang short story lang mga katagumpay. Minsan hindi naman talaga natin kailangan kumain sa mamahalin. Alam nyo, madalas sa mga ganitong kainan, mas naaalala namin yung mga panahon na walang-wala kami. Mas napapagkwentuhan namin yung mga panahon kung paano namin na-share ang hirap ng bawat isa. Hanggang sa umabot na kami sa punto na sino ba ang magbabayad ng pagkain namin. Nag-aagawan na kami na gusto namin ilibre ang bawat isa. Nakakatuwa lang na sa sobrang haba ng panahon ay hanggang ngayon ay magkakasama pa rin kami at patuloy inaabot ang pangarap sa buhay.
Correct.
Hoy, wo, ba't ang bilis mo mag-upload ngayon?
D J I.
Ay, yung in-upload mo?
Ang bilis na. Connected, connected sa, sa cellphone ko.
D J, ah, dadiretso na sa cellphone mo agad.
Oo, yun. Ang ginagawa ko yun, di ba? Ito yung vlog na meron ako, di ba? Diretso na sa cellphone ko.
Para handing-handy, hindi mabigat, no?
Oo, hindi mabigat. Tsaka, Jay, hindi na kailangan ng ano to, ayun, no? Dili lang, magnet lang siya.
Ay, wala nang pinipihit?
Nagka-portrait ka, di ba? Di ba, landscape yun.
Oo. Oo.
Gusto mo ng portrait?
Ay! Ang galing naman yan. Action five Pro. Magkano yung ganyan?
Ay, hindi ko alam. Bigay lang sa akin to eh.
Ah, bigay lang?
Bigay lang ng D J I.
Sana all. <laughs> Hindi, ang ganda, no?
Ito na gamit. Baka, baka marinig ka ng D J I Philippines.
Hindi, nakakaya naman eh.
Ha?
Pero syempre, kailangan pakita natin to. Hindi, bibili na lang siguro ako. Bibili na lang siguro ako.
Hindi, maka-discount ka naman yan. Ganda oh. Magagamit natin lagi sa biyahe.
Parang ang sarap pang vlog yan, ah. Oo nga eh.
Oh. Tsaka, ang tagal ng battery niya. Kanina pa ako nag-vlog. Hindi pa lobat hanggang ngayon.
Ah, matagal ang battery. Eh, ang kailangan natin, matagal ang battery.
Nakailang vlog na ako. Nakailang vlog na ako.
Eh, yun yung latest nila.
Ito yung pinaka-latest nila. Bagong labas, Action five.
Ito, kasama na to.
Lab, oh, lahat sa isang box, kompleto na. May, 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 meron na rin battery.
Grabe yan.
Tatlo, tatlo battery, tapos may charger yung battery.
Tatlo?
Oo, tapos may lagayan yung battery, tapos may charger. Yung parang sa D J I na mic, kagandahan pa dito, Jay.
Oo.
Ang lakas ng mic. Para ka naka-D J I mic. Di ba silang may gawa ng D J I mic?
Oo.
Para kang naka-mic.
May kasama na rin yan.
Oh, sa loob built-in na.
Ah, built-in na.
Tapos, di ba may D J I mic ka rin. Pwede kang mag-ano, rekta connected na.
Pag binuksan mo yung mic mo, nag-vlog ka, connected na yun.
Oh.
Hindi mo na kailangan lagyan ng mga kung ano-ano.
Ay, shemay. Ay, bibili ako niyan. Magkano kaya ito ngayon? Ang dami mong mabablog ngayon sa Thailand.
Ako, nagsisimula pa lang kami, nakita mo yung mga vlog ko? Ang gaganda ng quality.
Oo nga eh. Tsaka ang lili, ang lilinaw pati. Ayun oh.
Ang lilinaw, oh, di ba?
Tingin. Ay, yung D J I? Oo
Oo.
Hmm.
nga, napansin ko nga kay Joe yan.
D J I Philippines, napakasulit, napakaganda, oh.
Ay!
Nakikita yung mga
D J I!
Ay, talaga yung sponsor sa'yo.
kaibigan natin.
Pare-parepas na yung quality ng kwadros.
Yes.
Oo.
No?
Ganda ng camera.
Para maganda, isa, isa lang quality ng quadros.
Kanina pa niya ako niyayabangan yan eh. Ang bilis nga naman ng transfer.
Hindi, ma kayabang-yabang naman talaga dahil maganda eh.
Hindi, ang napansin ko lang sa upload ni Joe, yung mic.
Malinaw.
Ang linaw, no?
Ang linaw ng boses.
Oo.
Tsaka ang bilis ng transferring, hindi nakakatamad, di ba?
Mabilis.
Usually, matagal eh.
Oo. Tapa ko kaya yung camera ko.
Kagandahan dito, hindi na umiinit.
Ah!
Hindi ma...
Ah!
Kaya pa ako vlog ng vlog.
Oo! Yung dati ko umiinit eh.
Tsaka ito, napansin ko amin na yung ano mo.
Oh.
Ito, Jay, oh.
Oo.
Natatayo yan, oo.
Oo, na, na, na ano sa vlog.
Mabilis na ma-mount.
Magnet, oo. Ayun, oh.
Nasa...
Mabilis siyang i-mount. Ayan, oh.
Ano, mapapaya tayo.
Hindi, mali lang kasi ginagawa mo.
Baliktad ka yan.
Ibaliktad eh, yan, oh. Ay, bibili ako niyan.
Hmm. Oo. Okay, ang ganda nito.
Bibili ako niyan.
Sana all talaga to.